Ay, hindi masyadong kita eh. Oh.
Ano mo? Nasa chocolate hills pala tayo.
Tumaas pa tuloy tayo eh. Ups, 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 ups. Pababa naman ah, nahihilo ako. Ah, ah. Nakakalula, nakakalula. Welcome, Bohol. We are here now in Bohol. Thank you, Lord. Bohol. Ayan na po ang Bohol.
Bye.
Bohol, Bohol, Bohol. Welcome to Bohol. Lalanding na po. Lalapag na po ang eroplano sa Panglao, Bohol. Oh. Ganyan po. Ganyan po ang ano, pag naglalanding, ang tagal bago makala, makababa. Malapit na pong Bumaba. Ayan na, ayan na, ayan na. Pababa na, pababa na, pababa na. Ah, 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 nakakalula. Masakit po ang ulo ko mga besh. Ah, hmm, nalulula ako.
Cortez. Sabi, sabi, sabi sa inyo. Cortez.
Nalulula ako mga besh, pero nagbibideo pa rin ako.
Na, Abatan. Abatan.
We are here now in Bohol. Bohol, Bohol.
Ito na ang bangka.
Ito na.
Bangka.
<clears throat> Ito na yung,
Oh wow.
ito na, malapit na kami lumapag. Ayun na po, oh. Doon kami lalapag doon. Doon kami lalapag doon. Doon, doon. Ah. Ay, hindi pala doon.
Kaya po na
Maglalanding na. Maglalanding na. Lalanding na. Bababa na kami. Andito na po kami sa Panglao. Ayan po ang kabuuan ng Panglao. Oh. Ang laki ng Panglao. Ito, Panglao na to. Ayan.
Wala.
Ito na yung Panglao. Panglao Beach. Ito. Yan, maraming beach yan. Puro white sand yan. Ayan, oh, puting-puti. Dito na ang Panglao Beach. Ayan na ang Henann. Ayan, ang lawak ng Panglao. Oh.
Malawak ang Panglao. Malaki po yan ang Panglao. Yan, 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 yan lahat. Panglao yan. Yan. Panglao. Malawak po ang Panglao. Ayan po, malapit na kami lumapag. Ayan na po, ang lapit-lapit na. Ayan na, ayan ang mga nyog. Ang lapit na, ang lapit na.
Okay, we're near the airport now. Look at that.
Eto na, ito na, bababa na kami. Ups, ups, ups. Abangan nyo po ang paglapag ng eroplano, mga besh. Ito na. Ayan na, lalapag na kami. Ayan na. Ay, thank you, Lord. Thank you. We are safe. Thank you, Lord Jesus. Ito na. Oh, thank you, Lord. Thank you. Thank you so much. Thank you, Lord. Ayun na. Lumapag na kami. Ay, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you, Lord. Nakarating kami ng safe. I love you, Jesus. We are here now in Bohol, Panglao Airport.
Dear guests, we have landed at Panglao Bohol International Airport.
Thank you so much, Lord Jesus.
We are pleased to inform you we have landed twenty-five minutes ahead of schedule.
Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.